Hey! Tambalan na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Hyala, Chris Tsuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Tsuper, Nicole Hyala! Mula sa Mahiwagang Burnay, Mahiwagang Burnay, Mahiwagang Burnay, ang kwento.
Dear Nicole and Chris, ako si Ayan at sumulat ako sa inyo para sa aking Mama Sonia. Pakibati niyo po siya, ha? Birthday niya kasi sa September 11. When I look back at my childhood days, bilang lang ang mga panahong nasa tabi ko siya. Hindi gaya ng ibang mga bata, wala akong mama na tagahatid sa paaralan at tagaluto ng baon. Kapag may mga contest sa school, wala doon si mama para mag-ayos ng mga gamit o costume ko. Wala akong mama na pumapalakpak o kasama kong nagse-celebrate kapag nanalo ako sa mga patimpalak. Wala din si mama para aluin ako sa mga panahong talunan sa paligsahan at sa buhay. Wala si mama para magturo sa akin ng mga takdang aralin. Hindi niya ako naturuan kung paano magbilang at magbasa. Naalala ko pa nung high school. JS prom noon at kailangan sa unang sayaw ang magulang bilang kapareha. Wala si mama, kaya kung sino na lang ang hinugot ko para isayaw. Wala din si mama sa mga importanteng okasyon gaya ng kaarawan ko, Pasko at Bagong Taon. Dahil wala pang internet dati, may nakatakdang petsa at araw pa ang pagtawag niya. Hindi ako lumalabas ng bahay para siguradong makakausap ko siya kapag tumawag. Agad naman ako nagtatampo dahil hindi niya masagot yung tanong ko kung kailan siya uuwi.
Lagi akong tinutukso dati ng mga kalaro ko na wala akong nanay. Yun yung pang-aasar na mabilis magpaiyak sa akin. Hindi ko din kasi maintindihan kung bakit lagi siyang wala. Sa murang edad, naisip ko pa nga na baka hindi niya ako mahal kaya niya ako iniwan. Nang magkaisip ko lang na pagtanto na umalis siya dahil mahal na mahal niya ako. Sakitin daw ako nung bata at dahil kapos, wala kaming pampaospital. Gusto ni Mama na maibigay ang mga pangangailangan ko kaya pumunta siya ng Dubai. Isang taon daw siyang hindi makatulog ng maayos kaiisip sa akin. Pagkatapos sa Dubai, pumunta siya ng Taiwan, Hong Kong at Singapore. Dahil sa sakripisyo ni Mama, nakatapos ako ng kolehiyo. 6 na taon na ako sa isang engineering company dito sa Pilipinas. And in a few months, uuwi na dito si Mama for good. Gusto ko lang sabihin kay Mama na saludo ako sa kanya. I am grateful na siya ang nanay ko and I owe everything to her. Salamat, Tambalan, sa pagbasa ng sulat ko. Ang inyong tambalanista, Ayan. Ano ba yan? Naghaiiyakan, naghalo na po yung sipon at luha ng mga OFW. <laughs> Huwag ka tumawa, umiiyak nga sila eh.
Ikaw kasi sundot ka na sundot. <laughs> Sayaw ka muna para
Pero, sandali lang partner, pero pakinggan mo yung kanta, partner. Pwede namang hindi madamdamin eh. Pwedeng nakakatakot. Ito mo, hindi. Oh, diba? Oh, diba? Tingnan mo.
Oh.
Gawin mo nakakatakot. Sana'y di magmaliw. <laughs> Diba?
Hindi, comedy sa akin. <laughs>
Ayoko
Iba-iba ko na-interpret eh.
magdrama. Nakakadrama yung kwento. Nakakadrama yung ano, yung background music. Pero nakakadrama pa yung ulan. <laughs> Kaya lang ang dami kong gagawin ngayong araw na to.
Gusto mo labanan ng kadramahan.
Ayoko. Oo, lalaban ako, lalabanan ko. Alam mo, na-realize ko, kaya ko pala labanan yung ano, yung mga kadramahan. Di ba last week nag-meeting tayo, lahat nag-iiyakan, hindi ako umiyak.
<laughs>
<laughs> Hinihintay ng lahat ng pag-iyak ko eh. Hindi ako umiyak.
Oh, tama yan, tama yan.
Oo, kaya laban. Kasi ang dami ko pang gagawin.
<coughs>
Kapag ka ano, naunahan na ako ng kalungkutan, baka wala na ako magawa, di ba? <laughs> Hindi, pero napakadrama.
Oo naman.
Ang drama nung kwento ni Ayan para kay Mama Sonia. Sa totoo lang, ang hirap po talaga yung mawalay sa ano eh, sa pamilya. Yun nga lang pong mga career women. Yung mga nandito rin sa Pilipinas, yung aalis ng bahay na tulog pa yung anak, dadating yung bahay na tulog na ang anak. Ang sakit sa kalooban. What more yung ang layo, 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 di ba?
Totoo.
Ay, di magmaliw. Pwedeng nakakatakot, di ba?
<laughs> Hindi, natatawa talaga ako pag ikaw ang gumawa.
Ah, hindi. <laughs> Sana'y di magmaliw.
<laughs>
Ay, nakakabilib po talaga ang sakripisyo ng mga magulang. Promise.
<coughs>
Siguro kung ikaw ay bata, yung mga ganitong klaseng mga ano, yung ganitong klaseng mga kwento, hindi pa ganun masyado eh.
Totoo.
Maaari. May mga iba na talagang gets nila bata pa lang kung gaano kahalaga yung ginagawa ng mga magulang nila para sa kanila, 'di ba? Pero may mga iba na hindi pa eh. At magigets lang talaga nila lahat ng mga paghihirap, lahat ng, kaya pala siya ganun.
Mm.
Ah, kaya pala hindi ako pinayagan. Ah, kaya pala ang sungit niya nung naging magulang na din sila. Nung sila mismo ay naging nanay at tatay na, 'di ba? Hindi po Mother's Day, hindi po Father's Day, but every day we should celebrate our parents.
Totoo 'yon. Correct, 'di ba? Ano nga 'yun eh, 'di ba nasa 10 utos, honor your father and your mother.
Honor your father and your mother.
Napaka ano nun, napakabigat na statement nun mga kaibigan. Walang masamang intensyon ng mga magulang natin, 'di ba? Simula't sapul. Simula nung isinilang ka, 'di ba, nakita ka ng nanay at tatay mo na umiiyak ka, wala silang masamang intensyon sa inyo, sa ating lahat.
Correct.
'Di ba kung titingnan natin, no, ang daming mga taon, ang daming mga araw, ang daming pagkakataon sa buhay natin na ang lahat ng mga sakripisyo na ginawa ng mga magulang natin sa atin ay hindi natin nakita. Marami tayong kwento na hindi natin alam.
Tama.
Maraming stories of sadness, stories of joy ang mga magulang natin na hindi po natin alam.
Correct.
Nakasama tayo, 'di ba?
Tama.
Ang tumatatak lang sa atin habang lumalaki tayo madalas ay yung pinapagalitan tayo.
Mhm.
Madalas naaalala natin na yung pinaghihigpitan tayo. Madalas naaalala natin yung pinagdadamutan tayo, na akala natin pinagdadamutan tayo. Ang hindi mo kasi alam, ang tumatak lang sa'yo, madamot yung nanay at tatay ko.
Correct. Ayaw niya magbigay sa akin ng extra eh. Gusto ko lang naman mag-happy-happy kasama yung mga kaibigan.
Yan. Yan. Oo, yung mga kaibigan ko nga, pinayagan ng mga magulang nila, binigyan pa ng pera, samantalang ako hindi na pinayagan, wala pa kang allowance.
Oo. Wala pang pera.
Ang hindi mo kasi alam na kwento doon na Hindi rin alam ng nanay mo kung saan kukuha ng pambigay sa'yo.
Oo. Correct.
Diba? Na dapat mo sanang intindihin. Yung nanay ko nga hirap na hirap na eh. Hindi na nga niya maayos yung sarili niya. Di ba makita mo yun eh, kung paano rin minsan manamit yung nanay mo, kung ano itsura ng nanay mo. Kung wala na siyang oras na ayusin ang sarili niya, sana makatulong ka naman.
Correct.
Di ba? Sana bigyan mo ng pagpapahalaga yung sakripisyo na meron ang nanay at tatay mo. Kasi lahat ng sakripisyo na iginagawa, hindi para sa sarili nila, kundi para sa mga anak nila.
Alam mo, maging observant ka lang. Meron na natatandaan ko, meron tayong isang video na ginawa para sa mga tatay noon.
Mm.
Ito yung video na kung saan hahawakan mo yung kamay ng mga magulang mo.
Yan, yan, yan. Obserbahan mo yung kamay ng nanay at tatay mo ngayon.
Yan, 'di ba? Obserbahan, oo. Obserbahan mo kung gaano na ito kahirap, kung gaano na ito kapagod.
Yes.
Meron diyan nanginginig-nginig pa, 'di ba?
Yes. Yes. Ang dumi-dumi na.
Meron diyan, correct, 'di ba? Tingnan mo yung ano, yung hinliliit ng nanay mo. Yung pangkilay niya mas maliit pa diyan sa hinliliit na 'yan.
Mm.
<laughs> Nakakatawang isipin kung tutuusin, pero ni pangkilay, hindi na siya makabili.
Oo. <coughs>
'Di ba? Tinitiis niya kahit ang liit-liit na, pudpud na pudpud na. Isipin mo kasing mas maliit pa sa hinliliit na nanay mo yung pangkilay niya, pero okay lang.
Mm.
Titiisin ko na lang, kaya pa naman, nakaka-drawing pa naman ng kilay, 'di ba?
Mm, correct.
Eh kesa naman bumili ako tapos magkulang yung baon ng anak ko. 'Di ba? Yung ganun.
Totoo.
Minsan ang naiisip lang natin, bakit ang laging sungit-sungit ng nanay ko? Bakit laging yung tatay ko ang dami masyadong sinasabi, 'di ba?
Mm.
Ang hindi natin alam, siguro yun lang din yung paraan nila para i-express yung stress nila.
Correct.
Nasa-stress na sila eh. Hindi, umiikot na yung puwet nila, hindi na nila alam kung paano ka pag-aaralin.
Napapagod din sila.
'Di ba?
'Di ba ikaw nga, eh, nagkaroon ka lang ng konting problema, gano'n ka din, maingay ka rin naman, 'di ba hindi ka na rin mapakali.
Mm.
What more yung responsibilities ng mga magulang na pilit nilang ginagampanan, 'di ba? Minsan may mga pagkukulang, oo, pero dapat nating intindihin 'yon kasi hindi naman sila perpektong tao para 'di ba, wala silang superpowers na ibigay sa atin ang lahat.
Correct. Mm. Alam mo partner, feeling ko lang naman 'to. Hindi, mahirap naman maging magulang in all ages and decades or generations. Hindi po talaga madaling maging magulang.
Mm.
Kaya kung ikaw naiisip-isip mo, malamig ang panahon, may mga pupuntahan kang lugar kung saan posibleng magkaroon ka ng junakis, nako, wag na.
Mm. Mm.
Bumalik ka na lang sa bahay ninyo, magluto ka ng ginataang bilo-bilo. <laughs> Ganon.
'Di ba malamang ka-text mo nga yung jowa mo ngayon, eh.
Oo. Correct. Ano na, malamig, ganyan, chu-chu-chu, magkemerot, ganyan, 'di ba?
Ano malamig ang panahon, gusto mong mag-ano, pahinga?
Yung mga antuk-antukan, inaantok ng mga alanganing oras.
<laughs>
Diyos ko.
Oo.
Alam mo, ang nakakalurkay dyan, hindi ka pa handa maging magulang, okay? Tandaan mo yan. Pimples mo nga sa likod, hindi mo magamot, 'di ba? Yung tenga mo nga may baho eh, 'di ba? <laughs>
<laughs>
Yung paa mo nga may alipunga, hindi magumaling-galing yan.
Oo.
Tapos nag-iisip ka pa magkaroon ng anak, di ba? Umayos ka naman. So anyway, what I was saying, partner, no, in all generations naman, whether you were baby boomer, generation X, Y, Z, Ganyan na. In all generations, mahirap maging magulang. Pero may feeling lang din ako, partner, na dahil yung mga bata ngayon ay mas sensitive, mas madrama than usual, feeling ko mas mahirap maging magulang at this point. Tapos mas mahirap pa yung buhay. Feeling ko lang I mean, pwedeng mali kasi again, I acknowledge at any point, at any decade, at any generation, mahirap maging magulang. Ang sinasabi ko lang, kumpara sa, kasi tayo partner, generation na X, Y, X na Y tayo eh.
Z.
Ano tayo eh.
Oo, tumawid.
Sumabit kasi tayo partner, kaya pwedeng technically millennials eh. Kasi hindi din naman tayo sobrang luma na 60s. Sumabit lang tayo kasi nag-79 tayo, pero yung tugtugan ng millennials and everything else, abot na abot naman natin yan. So, feeling ko hindi tayo kasing drama ng generation ngayon. Ang drama ng mga generation ngayon. And for you to become a parent sa ganitong henerasyon na napakadrama, ang hirap. Kasi alam mo ginagawa mo yung best mo. Tapos, eto ilang beses na ako nakapagkwentuhan sa ilang mga parents na may anak at this generation na minsan ang sakit nila magsalita. Yung mga tipong ginagawa lang naman namin yung para sa inyo. Tapos ang sagot sa'yo, bakit pinilit ko bang maging anak mo kung may mga ganun sila ngayon?
Grabe yung mga katwiran, no?
Oo, grabe yung katwiran. Bakit pinili ko ba na ano, na mahirapan ka?
<coughs>
Dapat di sa iba mo na lang ako pinapasok. Kung hirap na hirap ka, may ganun silang mga sagot. Kasi may makatwiran sila. Tapos madrama sila. Mga ganun. So sa madaling salita, mahirap na nga maging magulang. Mas mahirap pang maging magulang sa madramang generation. Sa totoo lang.
Nako. Maging maingat po tayo sa mga sinasabi natin minsan sa mga magulang natin.
Oo.
Alam niyo po, sobrang nakakasakit yun ng ano, ng damdamin ng magulang kapag nagsalita ka ng ganun.
Totoo. Correct ng damdamin.
Oo, you have the right to express your emotion.
Pero partner, totoo naman, oo.
'Di ba? Okay naman yun, pero magdahan-dahan tayo. Ang mga tao, ang mga magulang, 'di ba? Ano siya, nasubok na ng pagtitimpi ang ano, nasubok na sila ng pagtitimpi sa mahabang panahon. Yung kagaya nga sinasabi natin kanina, madami tayong kwentong hindi alam.
Mm.
'Di ba?
Correct ka.
Yung pag-iyak niyan, hindi niya na lang pinakita sa iyo the moment na sinabi mo yun.
Mm.
Di sana hindi mo na lang ako niluwal.
'Di ba?
Kasalanan ko bang maging anak mo? 'Di ba?
Correct, may mga ganun sila. Pero partner, in all fairness to the generation, kasi baka mabawasan tayo ng Gen Zers.
<laughs> Oo.
<laughs> In all fairness to them, sabi ito ng iba-iba naman to eh, kanya-kanya po talaga. Sabi ito ng isang kaibigan ko nanay, huwag kang, para sabi niya, this is an advice to all, sabi niya, moms and parents, ganyan.
Mm.
Huwag masyadong damdamin din lahat ng sinasabi ng mga anak.
Mm.
Lalong-lalo na daw sa henerasyon na ito, na sadya lang talagang maimo sila.
Okey.
Nasadya lang talaga madrama sila. Maybe they don't mean it that way. Yun lang. So sa madaling salita, alam mo, ang hirap lalo, di ba partner?
Mm.
Kasi yun sinasabi ko eh, ang sakit kapag may mga narinig kang ganong salita. Pero at the same time, ang hirap din kasi wag mo daw masyadong seryosohin. So paano? Saan po lulugar? Kaya uulitin ko ha, kung ikaw may balak kang gumawa ng bata ngayon, tas hindi mo mapagaling yung alipunga mo, umuwi ka muna ng bahay.
Mm.
<laughs> Kasi ang hirap maging magulang, promise.
Totoo 'yan. It's a lifelong responsibility mga kabisyo, ha.
Oo. Sa true. Hindi siya natatapos kapag ka ikaw ay ano, napatapos mo na yung sala ng pag-aaral.
Hindi, minsan natutuwa lang tayo sa idea na magkaroon kaya tayo ng baby, 'di ba?
Hindi eh.
Ang cute 'pag siguro 'pag may alaga kang baby, 'di ba magsusuot ka ng maternity dress o yan, o kaya magbe-breastfeed ka.
Mm-mm. Correct. Oo, mag-twinning-twinning kami. Yan.
O damitan natin yung anak natin kung babae o lalaki, maganda gawin natin parang Barbie, mga gano'n.
Mm-mm. Yan, 'di ba?
O gawin natin parang Superman, 'di ba? Minsan 'pag natutuwa tayo sa idea na yun, oo, given yon.
Mm. Nakaka-excite, 'di ba?
Pero yes, but sa kabila ng lahat ng yon, responsibilities po yan.
Sa true.
Hindi matatapos na pakakainin ng mga anak, hindi matatapos ang pagbibigay ng pera, ng allowance, kahit nga may trabaho na yung mga yan, di ba?
Mm. Hindi pa rin tapos. At tingnan mo, yung mga nanay na yung mga anak nila 40 na, nandun pa rin, di ba?
Oo. Ang dami.
<laughs> Hindi matapos-tapos, di ba?
Totoo, because it's a lifetime commitment, it's a lifetime responsibility, lalo na sa kultura ng Pinoy.
Oo. Correct.
Di ba? Hangga't buhay ang anak mo, talagang may responsibilidad ka pa rin sa kanya at ina-acknowledge na maraming parents yon.
Tama. Mm. Sa true, 'di ba? So hindi, wag mo munang gawin ang mga bagay-bagay na posibleng maging magulang ka.
Kung hindi ka handa, yes.
Uwi!
<laughs> Itulog mo yan.
<laughs> Itulog mo yan! Gumawa ka ng ginatang bilo-bilo! Kumain ka ng browas!
<laughs> Di ba?
Magprito ka ng tikoy kahit wala sa panahon, di ba?
Oo.
Uwi!
Yan, nako, kukurutin ka talaga ng nanay mo.
<laughs> Kasi alam mo, nako, hindi, umuwi kayo!
Magkikita na sana sila, partner, pinigilan mo naman. Nagdaligo na nga, nagsuot na nga ng bagong panty yung isa.
Wag na! Umuwi, umuwi, umuwi kayo! <laughs> Umuwi, uwi!
<laughs> Tapos saka iyak pag hindi na kaya.
Hindi uuwi!
Diba?
Oh!
Saka mag-aaway, saka magsisisihan.
Oh, di ba?
Eh, bakit kasi binuntis mo ako?
Oh, 'di ba?
Diba yung mga magjowa?
Hindi namin sinasadya na buntis. Ano? Umuwi kayo! <laughs> Hindi madaling maging magulang. Uwi!
Mahirap maging parents.
Oo, mahirap po.
At saludo tayo sa mga parents.
Correct. Na ginagawa nila yung whatever they can.
Binibigay ang lahat. Mm.
Oo, 'di ba? Kaya sa mga magulang, mabuhay po kayong lahat. Muli, ako po si Nicole Hyala
At ako naman si Cambio King Chris Tsuper.
na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon.
Walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon.
Yon!
Yun!